Good day mga ka-Team J M Z E L, mga ka-RaMaKeSha. Yan. Uh, ngayong araw sa video na to, mayroon po tayong gagawing reaction tungkol doon sa issue kina Hazel at G M or Boss Choi. Dahil meron pong uh, lingid po sa kaalaman ng lahat, eh meron pong uh, nangyari doon kina Boss Choi at Hazel sa Maynila po. Meron pong isang insidente na kung saan eh meron pong naglabas ng mga videos at meron mga nagrereklamo kina Boss Choi at Hazel. Nananawagan po siya sa uh, Raffy Tulfo in Action para magpatulong po dahil po doon sa nangyari sa kanila. So ngayon, uh, panonoodin po natin yung uh, video mismo na pinost nung uh, ate, nung uh, involved na person. So ito guys ang nangyari, ang panig po nila, yung paliwanag nila. Panoorin po natin.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Sir Raffy Tulfo po, lumalapit po kami sa inyo. Tulungan niyo po kami. Hindi po namin alam kung paano po kami hihingi ng tulong. Yung kapatid po namin kinuha kahapon ng mga sibilyan. Din po sa malapit sa amin, taga Malabon po kami. Tulungan niyo po kami, hindi po namin alam kung saan kayo mag-uumpisa.
So guys, kung mapapansin niyo, parang uh, nagmamakaawa at uh, humihingi ng tulong sa Raffy Tulfo. So dahil daw sa nangyari doon sa kanyang kapatid, eh lumalapit siya ngayon sa Raffy Tulfo in Action. So kung nakikita nyo, kawawang kawawa po yung uh, itsura ng ale dahil daw sa nangyari sa kanya. So ito pa ang paliwanag po niya at ang uh, sinasabi niya sa kanyang uh, side, sa kanyang saloobin, yung nangyari sa kapatid niya.
Hospital nung kapatid namin, two weeks pa lang mahigit. Hindi po namin alam kung anong gagawin namin. Kalalabas lang po ng ospital nung kapatid namin, two weeks pa lang mahigit. Dahil po na mild stroke po siya. Tapos ngayon po, andun po siya nakakulong sa Crame. Hindi po namin alam kung paano gagawin namin. Tulungan niyo po kami.
So kinukwento nung ale, yung na, na mayroon po silang kapatid na o mayroon po silang pasyente. So dahil daw malaki yung bill ng uh, uh, babayarin nila doon sa hospital, so yun pa daw ang nangyari sa kapatid niya na hinuli daw ng mga nakasibilyan. Eh, alam naman niya na mga pulis yung humuli dahil nasa Crame daw. So ito, uh, mayroon pa siyang uh, ikukwento kung ano talaga yung nangyari at bakit involved si Boss Choi at si Hazel dito.
Kinuha po siya ng mga lalaki kagabi. Sinakay po sa sasakyan. Ang, ang sabi po, dadalhin po sa Camp Crame. Taga C I D G daw po sila. C I D G daw po sila. Tapos po, nagtanong po ako sa mga kaibigan ko, mga pulis dito po sa amin sa Malabon. Ang sabi po, hanapin ko lang po baka nandyan lang po sa mga presinto. Kasi nga po, cellphone lang po yung ano, yung vlogger po, yung TikTok, TikTokers po, ang pangalan po ng TikTokers na yun ay uh, Boss, ano, Boss Choi po, pati yung girlfriend niya po si Hazel Ede po. Ayun po, sila, sila po ang nag, ano, si, sa, si Hazel Ede po ang may-ari ng cellphone. Tapos po si Boss Choi po ang nagbigay po ng, pre, ng mark money para po mahuli yung kapatid ko.
So ngayon, ikukwento ko sa inyo kung bakit na-involved si Boss Choi at si Hazel, bakit may cellphone, bakit may uh, mark money na luma, lum, lumabas, bakit hinuli siya ng mga C I D G. Ito. Ngayon, ang nangyari po, ilang araw po kaming nagchat-chat kay Hazel. Kinukumusta po namin siya dahil birthday niya, debut po niya. Hindi nagre-reply sa amin. Nagtataka po kami kung bakit walang uh, reply. Sabi ko baka busy-busy lang talaga yung, uh, yung dalawa. Ngayon, ang nangyari pala, uh, lumabas si Boss Choi at saka si Hazel, uh, sumakay ng taxi. And then, uh, na, napansin ni Hazel na nawala yung uh, cellphone niya nung umuwi na sila. I mean, ang pagkakaalam niya talaga, eh, sa taxi na iwan. So ngayon, kumontak sa kanya yung nakapulot. Yes, yung nakapulot ng cellphone, kumontak sa kanya. And then sinasabi uh, na ibabalik kapag may reward. So nag, nag-offer ng reward si Hazel at saka si Boss Choi. Ngayon, uh, makikita natin mamaya yung uh, convo messages nila sa chat.
Uh, nag-usap at nagkasundo na magkita yung uh, dalawang party, no? Uh, para makuha daw ni Hazel, para makuha ni Hazel yung kanyang cellphone at maibigay din yung reward. Ngayon, pagdating doon, uh, ang usapan nila, uh, seven K yung uh, maibigay na reward. Dahil siyempre, nagpapasalamat yung dalawa dahil nakita yung cellphone nila, uh, magbibigay talaga ng reward. Sabi nung uh, nakapulot, eh, kulang daw yung uh, seven K dahil uh, mamahalin daw yung uh, cellphone. Uh, iPhone po kasi yung cellphone ni Hazel. Actually, uh, ako mismo nahawakan ko yung cellphone ni Hazel na yon. Uh, nahiram ko siya ng mga ilang uh, oras nung nandito pa sila sa Maasim, uh, dahil pinasa sa akin yung mga videos nung nag-water tubing. So ngayon, uh, ang sabi nung uh, nakapulot ng cellphone, uh, fifty K yung hinihingi. So hindi na maganda kasi uh, kung uh, isa kang mabuting tao, uh, kahit nga walang ano, kahit nga walang reward, siyempre uh, nakatulong ka. Mag, nagpapasalamat yung uh, may-ari ng cellphone dahil nakita. So ayaw niya ng ayaw niyang tumanggap ng seven K dahil fifty K yung dinidemand. So makikita natin dito na uh, parang extortion na yung ginagawa. Ngayon nung uh, nagkasundo sila na magkita, kumontak na ngayon yung uh, dalawa, si Boss Joy at saka si Hazel, kumontak ngayon, humingi ng tulong sa C I D G. So ang ginawa nila, inentrap. Totoo yun, inentrap dahil uh, uh, hindi na maganda, extortion na yung ginagawa. Uh, ngayon, uh, nung nangyari na yon, uh, hinuli nga, nahuli nga yung uh, suspect dahil doon sa hininging tulong ng uh, ni Boss Joy at saka ni Hazel sa C I D G. So, mayroon pang mga video na makikita ninyo.
Siguro po inisip po niya kasi may reward, kaya po nakipag-meet up po siya. Hindi po namin alam ang gagawin namin. Dahil sa cellphone po, dinirekta na po doon sa Camp Crame.
Sana kung sino po maka, makakita po nito.
Sana po, kung sino po makapanood ng video ko, yung kapatid ko po si Angelito Martin, na taga Longos, Malabon City. Ako po yung ate niya, kapatid niya po ako. Hindi po masamang tao kapatid ko. Napulot po nila yung cellphone sa taxi. Tapos pa, nakipag-deal po yung may-ari sa kanya na magbibigay po ng reward sa kanya. Tapos po, nakipag-meet po yung kapatid namin na mild stroke kasi siya. Hindi po siya nakakalabas ng tricycle. Sir Raffy, tulungan niyo po kami. Paano po ba kami makakahingi ng tulong sa inyo? Tulungan niyo kami, Diyos ko. Paano pa ba kami makakakilos nito? Hindi pa kami nakakatulog. Isip namin yung kapatid ko.
So ngayon, ang uh, video na pina, na pinopost ng uh, Ale, eh alam naman nila na alam nila, alam nila sigurado na na hindi maganda yung ginawa nila dahil humihingi sila ng tulong ngayon kay Raffy Tulfo para daw uh, matulungan yung kapatid na hinuli at saka uh, matulungan din yung kapatid na nasa ospital. Kasi ito, ano, uh, masasabi ko ngayon, no, uh, sa akin, no, maling paraan kasi yung ginawa nila. Kung nanghingi man sila, manghingi man sila sana ng tulong, maling paraan yung uh, ginawa dahil extortion yung ginawa. Alam mo si alam nyo, alam nyo no mga kababayan, lumalabas na kasi na masama dito si Boss Choy at saka si Hazel. Pero kayo, kung kung iintindihin nyo yung video ng Ale, alam naman nila, alam nila na mali yung ginawa nila. Dahil uh, bakit sila magde-demand kasi ng reward? Yung seven K na yon, okay na yon. Itong dalawa kasi, ma, itong dalawa, alam nyo, si Boss Choy at saka si Hazel, mababait. Uh, mababait na mga bata. Matut- matulungin din sila, no? Kung sana, kung uh, tinanggap lang nila yung seven K na inoffer ni Hazel at ni Boss Choy, and then doon sila nakiusap sana, no, pagkatapos ng deal na, pagkatapos nilang maisauli yung cellphone, matanggap yung uh, seven K, eh, pwede sila makiusap sa dalawa kung gusto nilang magpatulong, no? Yung dalawa, maraming kakilalang mga influencers, mga TikTokers, mga YouTubers, vloggers. Madali silang makahanap ng tulong, makahingi ng tulong. Nandyan pa si Sir Manix, yung C E O ng Prestige, ng Prestige. Mabait din yon. Matulungin din yon. Ah, nandyan si Rosinda Kasahe, no, mabait din yan, no, matulungin din. Kung uh, bukal sa loob na humingi ng tulong, yung dalawa na yon, si Boss Choy at saka si Hazel, tutulong yon, tutulong pa yon. Ngayon, yung ginawa lang kasi nila mali dahil in-extort kaagad nila. So, extortion kaagad yung ginawa nila. Ngayon, lumalabas kasi dito si Boss Choy at saka si Hazel na masama, no? Dahil uh, uh, ipapatulfo daw. Humingi ngayon sila ng tulong kay Tulfo para maaksyon, no? Maaksyonan yung ginawa ng dalawa. Ngayon, alam naman nila na mali yung side nila, sa totoo lang. Ngayon, ang nangyari, pinopost nila uh, sa Facebook yung mga mukha ni Boss Choy at saka ni Hazel. Makikita natin dito yung mga convo nila. And then ngayon, uh, ipapakita ko at babasahin ko yung side at paliwanag din ni G M, no, ni Boss Choy.
So babasahin ko po para sa inyo yung sinasabi, yung sinabi rin ni G M, no? Tungkol dun sa nangyari at para naman hindi magiging one-sided, no? Para malaman po ng mga taong bayan kung ano po talaga yung totoong nangyari. So ito, babasahin ko. Gumamit ako ng salamin dahil hindi ko mabasa. Pasensya na. Sa lahat po ng hindi nakakaalam ng buong istorya, noong July fourteen, twenty twenty-one, araw ng birthday ni Hazel ito, ay nagpunta kami ni Hazel sa Divisoria. Nung nasa Divisoria na kami ay napansin namin na nawala ang kanyang cellphone. Sinubukan naming tawagan yung cellphone pero nagre-ring lang at walang sumasagot. Maya-maya, may nagte-text sa akin na hindi namin alam kung sino at sinasabing may nakapulot nga ng cellphone ni Hazel. Sinabi sa amin ng lalaki na ito na bigyan ng reward ang nakapulot ng cellphone na ito. Kaya naman, tinext namin ang phone ni Hazel na willing kami magbigay ng reward. Pagkatapos nito, ay tinawagan namin muli ang cellphone ni Hazel. Sumagot ang isang lalaki at nagtanong kung magkano ba ang aming ibibigay na reward. Sinabi namin na willing kami magbigay ng seven K. Tumawa lamang siya at sinabing kulang ito dahil daw mamahalin ang iPhone. fifty K ang hinihiling nila. Bukod dito, pinagsalitaan pa si Hazel na pupuntahan sa bahay, pipilitin kunin ang pera at baka magahasa pa siya. Dahil sa takot na naramdaman na namin ni Hazel noon, nagpasya kami na magpunta sa C I D G. Sa harap mismo at dinig na dinig ng pulis ay pinipilit kami na magbigay ng fifty K para ibigay ang cellphone. Dito ay tinulungan kami ng mga kapulisan at tuluyan niyang na-entrap ang isang lalaki na tumanggap ng pera at nagbalik ng telepono.
Hindi po kompleto ang istorya na sinasabi nila. Kaya naman ay nagmumukha kaming masama at nagpa-entrap ng isang tao lamang na nagbalik ng telepono. Sana po wag nyo kaming husgahan base lamang sa narinig nyo dahil may dalawang bersyon po ang lahat ng istorya. Nakapile na po ang kasong ito sa piskalya. Handa kaming patunayan ang lahat ng ito sa korte. So ngayon guys, makikita natin dito, no? Uh, para po sa mga viewers at sa mga followers ni Hazel at Boss Choi, uh, wag po tayong uh, manood ng video lamang. Pakinggan natin yung dalawang side. So dito makikita naman, nakikita naman natin, no? Makikita natin sa video ng Ali na alam nila na mali yung ginawa nila. So ngayon, para maliwanagan ng lahat, lahat ng mga fans at followers ni, ni Boss Choi at ni Hazel, ito ang buong katotohanan. So sana maintindihan ninyo at huwag niyong isipin na masama yung dalawa. Dahil uh, yung dalawang bata ay napakabait. Sana nga lang kung humingi lang sila ng uh, tulong, no? Uh, hindi naman magdalawang isip na tumulong yung dalawa dahil maraming kakilala at maraming mahingian. Nandyan si Sir Manix, nandyan si Rosinda Kasahe, yan. Mga tumutulong yan sa dalawa. Kung humingi lang sana sila ng uh, tulong, no? Eh, tutulungan naman siguro. Tutulong naman yung dalawa siguro. So, nandyan pa si Raffy Tulfo. Ngayon, hihingi siya ng tulong doon kay Raffy Tulfo. Hindi niya alam na mag-iimbestiga yon bago tumulong. O, di ba? Sino ngayon lalabas na masama? O, di sila rin. So, sana uh, wag niyong uh, uh, husgahan, no? Kagad-agad. Uh, so, maraming maraming salamat. Sana hindi, kung nagustuhan niyo o hindi man, yung uh, reaction video na to, ako dumidipinsa lang ako sa dalawa, di ba? Dahil uh, nasa tama naman sila. So maraming maraming salamat sa lahat. Sana uh, naliwanagan na po tayo sa issue. So thank you so much guys.
Hi, Uncle RaMaKeSha.
Hello.
Ayan. Nagpapasalamat kami kasi kung hindi po dahil sa kanya, hindi po kami nakapunta dito. Kaya, pa-follow ulit siya, RaMaKeSha Vlog. So, ayun. Thank you po. Loves you. Ito po yung YouTube channel nila.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perfectong relasyon.
So, ayun, loves. Ito po yung YouTube channel nila. Po, thank you, Kuya RaMaKeSha.
Kahit na minsa'y balita, ayos lang yun.
Ayan po siya. Thank you po. Support po si RaMaKeSha sa YouTube po.
Sana nga pag-ibig natin habang buhay, kailanman hindi na
Ito po yung YouTube. Ito po siya.